Nakuha ni Tanggol ang simpatya ni Gustavo matapos itong nagpakilala si Marites na anak ni Gustavo. Samantala, nanggagalaiti sa galit itong si Miguelito, hindi niya matanggap na mas kinakampihan ngayon ni Gustavo itong si Tanggol. Bagkus si Gustavo pa ang nagsabi na hindi na umano nila gagalawin itong si Tanggol. Sa galit ngayon ni Miguelito at Roberto, di lang silang dalawang magkapatid ang tatapos sa buhay ni Gustavo para hindi lang maangkin ni Tanggol ang mga ari-ariang ipinamana ni Gustavo dito kay Marites. Depensa ni Gustavo sa dalawa niyang anak, kahit si Tanggol man umano ang palaring manalo, mapasa kanila pa rin umano ang buong Kamaynilaan, lalo na't si Tanggol ay isang gerero din. Samantala sa kabilang banda, nadismaya naman itong si Olivia dahil walang nagawa itong si Julio para palayasin itong si Marites. Batid ni Julio na totohanin ang banta ni Ramon dito kay Olivia, kaya't binalaan ni Julio itong si Olivia na hindi nasasaktan itong si Marites. Naniniwala itong si Marites na pinakikinggan siya ni Gustavo, ngunit paano pa maprotektahan ni Gustavo ang apo nitong si Tanggol kung si Roberto at Miguelito ay napagkasunduan ng dalawa na tanggalan ng buhay itong si Gustavo. Sa kabilang dako, buo na ang pasya ni Erica na lumapit kay Tanggol. Batid naman niya na hindi umano siya papaniwalaan ni Tanggol, pero para kay Santino, gagawin umano niya. Sa hindi inasahang pangyayari, sa paghahanap nila ni Erica at Santino ng malilipatan, nakasalubong naman nila ang grupo ni Tanggol. Ngunit itong si Santino ay nagtatago kaya naglakas loob na itong si Erica na siya ang lumapit kay Tanggol. Pero muntikan na itong si Erica dahil kilala siya ni Tanggol na ito'y isang gerero. Bigla namang sumulpot itong si Santino at si Erica ang nagpaliwanag kay Tanggol sa ginawa ni Santino. Nais ibalik ni Tanggol itong si Erica sa kanyang pamilya, ngunit nakikiusap naman itong dalaga na ayaw na umano niya sa kanyang pamilya at nangako din siya kay Tanggol na matutulungan umano nila ito laban sa kanyang pamilya.